Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel. At may panibago na naman tayo ngayong i-upload na reaction video. Ito po ay kay Multipax TV, ang ating ding paborito. Subscribe nyo si Multipax TV. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pa-click ng notification bell sa likod para updated kayo sa aking mga i-upload na reaction video na kagaya po nito. At palike na rin ang ating video. At huwag na natin itong patagalin, tirahin na natin to bago patirahin ng iba. Let's play! Uy, nakakatakot ito ah. Ayusin natin mic natin para... Uy! Yan! Multifax. Multifax. For one.
Ang unang video natin ay napublish sa YouTube noong March 1, 2022 ng YouTube channel na Paranormal Me na originated sa Turkey.
2022 pa lang yan mga idol.
Ang footage na ito ay talagang makapanindig balahibo at magbibigay sa iyo ng kilabot.
Okay. Uy, balat manok.
Nakunan lamang ito sa isang malawak at abandonadong silid sa pamamagitan ng static camera na iniwan rito.
Okay. Parang ano? Eh, sa upuan, manika, di ba? Manika. Parang manika. Oh, manika. Ay, manika nga sabi ni Idol <laughs> kanina.
Makikita ang upuan at ang manikang nakapatong rito.
Ay, shout out sa'yo, Boss Rino.
Ngunit pagmasdan mong maigi ang mangyayari sa paligid.
Okay. Ah, yung upuan nga yung kanina. Baka may nagtapon.
Biglang tumilapon ang upuan na nakalagay sa sulok ng silid na tila ba something or someone ang nagwawala sa loob.
Baka rin may bumato sa kabilang pinto, ano?
Ngayon ay muli mong pagmasdan ang upuan na may manika.
Eh, creepy. Eh, bumukas pa yung pinto ko sa likod. Eh. Nakakatakot. Takot pati ako. <laughs> Oy! Ah. Huwag naman ganun. Nakakatakot kasi yung pinanood ko, tapos naka-headset pa. Ayusin ko lang.
Yan. Okay na. Baka ano lang yun mga idol. Baka hangin. Baka hangin lang yung bumukas sa likod. <clears throat> Uy, niliyap nila ni sinom nga yung video, ano. Gumalaw nga. Uy, naku po. Meron.
Biglang nagpagalaw-galaw ang upuan at di kalaunan ay tila ba hinila ito ng napakalakas na siyang pagtilapon nito.
Okay. Okay. Galit. Galit.
Well, ano sa tingin mo ang nangyayari sa loob ng bahay na ito? May masama kayang entity na siyang nananahanan na sa loob ng bahay?
Okay.
At kung ikaw, gugustuhin mo bang manirahan rito, kamulti?
Uy.
<laughs> Libre na, wala ka nang babayaran.
<laughs> Ikaw tumira. Ayop yan. Number 2.
Ito ay na-post sa Facebook kung saan may caption na nagtatanong kung sino ang nakakaalam ng ganitong
Oh. Parang ano, parang fireworks. Ah, pero yung ano, yung kita nyo sa mga pelikula, yung sa mga movie na yung mga baga na mga patay na ano, baga, kung baga umaakyat na sila sa langit, parang ganito yung nangyayari dito.
phenomena. Ito ay nakunan sa isang lugar na kinatatayuan ng maraming factory.
Okay.
Dahil sa normal na sa mga tao ang malalaking usok na nagmumula rito ay talagang nagtaka sila sa kakaibang pangyayaring ito. Ayon sa nagpost ng image ay hindi pa ito nangyayari o nagaganap sa lugar nila. Tila ba sa movie mo lang ito makikita?
Kaya nga, sa movie lang.
Napakatingkad ng kulay nito. Dahil sa image na ito ay samot-saring komento ang nabuo mula rito. Marami ang gustong malaman
Ah, syempre kung bago yan mga idol, pasubscribe naman ng aking YouTube channel kasi kaunti pa lang tayo, dagdagan nyo naman. Ayan.
kung ano ang kakaibang image na nakunan ng kamera. Di umano ay isa itong government secret experiment o isang extraterrestrial activity.
Oo.
Ang iba ay nagsasabing reflection lamang ito ng
Okay. Kasi pumasok din yun sa isip ko kanina, pumasok din baka ito ay gawa ng UFO, yung mga alien kung tawagin.
ilaw o isa lamang camera glitch.
Okay. Malalaman din niya kung edited eh.
Well, wala rin akong idea, kamulti, sa kung ano ito. Ikaw, ano sa tingin mo? May explanation ka ba sa kakaibang imaheng ito? Pakishare mo naman.
Okay.
Ito ay mula sa Japanese ghost hunter na si Takuchi, kung saan pumunta si Takuchi sa isang abandoned school upang magsagawa ng
Uy, pusang gala, Japanese to. Nakakatakot to. Alam niyo naman natin. <laughs> Alam naman natin yung mga Japanese magagaling magano ng mga horror.
paranormal investigations. Di umano ay kilala ang paaralan na pinamumugaran ng entity o multo na hindi matahimik.
Oy!
Pumasok na si Takuchi sa abandoned school at hinanap ang restroom upang dito iset up ang kamera.
Ochika.
Sa paglalakad nito ay nakita niya ang di umano'y cursed chair sa koridor. Di kalaunan ay nakita na nito ang hinahanap. Sinet up nito ang kamera at nagsagawa ng ritual na isa palang maling pagkakamali. Well, panoorin mong maigi.
Okay.
花子さん、遊びましょう。
Harakusa. Let's play. Now.
花子さん、
Yung mga ghost hunter baga na ganito ay talagang hindi sila natatakot. Pero sa tingin nyo dito mga idol, ano, siya lang ba talaga mag-isa o talagang may kasama siya? Kasi malakas yung loob eh.
Binabanggit nito ang salitang Hanako-san upang makipaglaro sa kanya. Ang Hanako-san ay isang Japanese urban legend patungkol sa espiritu ng batang si Hanako na nagmumulto sa mga school toilets.
Okay.
Matapos nitong banggitin ng Hanako-san ay kinakatok nito ng 3 beses ang pintuan.
Nakakatakot naman ito.
遊びましょう。
Ay, huwag mong katukin, baka biglang bumukas. Ako naman.
花子さん、遊びましょ
Uy!
う。なる。
May natatakot na sa ginagawa nito eh.
Dahan-dahan nitong binuksan ang toilet door ngunit wala pa ring nangyayari. At walang anuman senyales ni Hanako-san sa loob.
Lul.
Well, yun ang inaakala niya dahil nakahawak na pala ito sa kanya.
Putang ina. Ay, nakakilabot nito. Ay, nakahawak na pala sa kanya yung multo. Alastik ka.
ちょっと行くで。びっくり した。
Pati ako natatakot mga idol. Putang tawag ko.
え、まあ家帰って映像確認したら、なんか映ってるパターンもあるから。
Fourth time. Uy! Nasa pagbaling ng ano, ng nakakatakot yung pag ano, yung ilaw ng flashlight ay ano, dahan-dahan bagang binaling sa kabila o sa taas, sa baba.
おお、びっくりした。
Para ba feeling ko pag ano, may halimbawa may biglang nagpapakita na ko po, naghiwalay ang kaluluwa.
あかん。急に鏡はあかんて。
Eh talaga mga ghost hunter na ito.
急に鏡はあかん。
Di natatakot.
ちょっと、
Ala, nakita ko.
カメラ止めて。
Ina,
いや、びっくりするわ、マジで。
mga idol, ayun, ano. Kaya legit ito?
Ang buong
Legit kaya ito kasi kung kahit hindi naman legit, eh talagang nakakapanindig balahibo. Pero kung totoo nangyari ito, ay talagang nakakatakot.
akala ni Takuchi ay no effect ang ritual, pero nang mapagawi ito sa salamin ay may nakita ka ba?
Oh, meron ako nakita, may kamay sa balikat.
Sa pagharap ni Takuchi sa salamin ay isang kamay ang nasa balikat nito na nakahawak na sa kanya na hindi man lang niya naramdaman o napansin man lang. Tanging mga viewers lamang ang nakakita nito. Ayon sa kanila, kung ano man ang napalabas ni Takuchi ay susundan na siya nito.
Walastik ka.
Pero ikaw kamulti, ano sa tingin mo ang natawag ni Takuchi sa abandoned school na ito? Si Hanako-san nga ba ito? O isang evil entity? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang
Ito yung pelikula na The Ring ah. Kung napanood nyo itong mga idol, ito yung The Ring ah. Katakot din to eh.
matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin
Mag-subscribe ka na. At syempre na ikaw sa screen, mag-subscribe ka na rin sa akin. Ayan, maraming salamat.
kalimutan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Uy, matakot to ah. Ayan, number 4.
Ito ay na-post sa TikTok at talagang nababalot ng misteryo.
Uy, sa TikTok ito ah.
Pagmasdan mong maigi.
Uy. Ulod.
Marahil ay isa lamang itong security
Tingin mo sa una pa lang, parang tao, at tao siya na katulad natin. Pero nung pumunta na sa ano, ba ito, pader? Ano, wala ano.
camera glitch. Magpagayon pa man ay talagang mapapaisip ka dahil parehong-pareho ang nakunan ng isa pang CCTV camera sa kabilang dako nito.
Uy. Ayun.
Sa
Feeling ko ano, naglalakad siya sa ano, sa pader na ano kasi ano, parang sa gitna siya ng pader o parang sa loob siya mismo ng pader naglalakad kasi nahagip naman siya ng CCTV footage.
Parehong oras nakuha ng CCTV footage ang pangyayari. At sa parehong footage na ito ay misteryosong naglaho ang lalaki.
O yan no, parang sa pader lang siya nagbabaybay paglakad. Yan.
Iba't ibang teorya ang inani nito na ika nga ay isa raw itong time traveler o multo o maaaring isang paranormal
Ayo mga idol, naniniwala ba kayo sa time traveler? Yan, kung naniniwala kayo, comment na lang sa baba.
entity. Magpagayon pa man ay walang malinaw na eksplanasyon sa kung ano ito. Kaya tanging kayo lamang ang makapagpapasya sa kung ano ang misteryosong lalaki na ito sa video.
Okay, number 5. Number 5 na.
Ito ang dahilan kung bakit lagi nating babantayan ang mga bata, lalo na't wala pa itong kakayahang magsalita at sabihin ang nasa paligid nila. Ito ay nakuha ng CCTV footage sa loob ng bahay habang nakaupo ang ama ng bata at makikitang gumagapang ang anak nito nang biglang ito ang mangyari.
Yun. Oh.
Bahagyang tumigil ang bata at tinignan ng ama nito nang bigla itong masubsob na tila ba itinulak
Oo nga, parang may tumulak sa bata, no?
mula sa likod.
Parang meron.
Napatayo ang ama nito at agad tinignan kung sino ang tumulak sa bata. Ngunit walang ano o sino man ang naroroon. Dahil sa nakaranas na rin ito ng unexplained events sa kondong nilipatan nila simula nang namalagi sila rito. Mula sa mga misteryosong yapak, mga gumagalaw ng kusa na gamit at iba pang kababalaghan. Magpagayon pa man, unang beses na naging agresibo ito, kaya labis silang nangamba sa kaligtasan ng bata.
Oo nga, kasi delikado naman talaga ang bata.
Ngayon ay nagbabalak ng lumipat ang mag-asawa kung sakaling mas maging
Kasi ang bata mga idol, hindi pa talaga nakapagsalita. Hindi pa niya masabi kung ano ang nakita niya, kung anong masakit sa kanya. Yan.
agresibo pa ang entity upang maprotektahan na rin ang anak nila at mailayo ito sa tiyak na kapahamakan.
Kaya bantayan niyo ng mga anak niyo. O yun, no?
Yun, malis ah. Tinignan.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below.
Mag-subscribe. Siyempre, mag-like.
Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti.
Ito, paborito ko yung pelikula na to. Napanood ko to.
In that way,
At syempre, subscribe na sa YouTube channel. Maraming salamat po.